Ayan, good morning. Itong Hyundai Accent twenty twenty model, ano ah, biglang ayaw gumana yung compressor kaya wala lamig. Ngayon, chinik natin yung freon, puno naman. Ito tips para magkaroon kayo ng idea. Ah, boss, start boss. And boss, aircon.
We lost Pastor I feel you.
Ayun, in aircon.
Mommy Kathy
Wala, walang, <laughs> hindi gumagana yung compressor. Ito to, makikita naman dito. Yan, so hindi pumapalo yung compressor. Pag ganito ang nangyari sa inyo, ito muna, basic muna ang paggagawa nyo mga kababayan. So yan na guys, tanggal na yung socket. Ilalagay natin itong pantisting natin. Ito yung mahiwagang pantisting. Okay? Ah, boss, start boss, tsaka aircon. Kanina hindi gumagana to. Ah, aircon. Oh, yun, gumana oh. Okay na siya. Tapos yung fan gumagana na rin. Oh, yun oh. Yun lang, pressure switch lang. Ano boss? Lumalamig na boss?
Kasi yun yung favorite.
Oh, yun na. Oh, yun. Yun, pressure switch ang naging problem. Kaya kanina biglang nawala yung lamig. Oh, yun ang tips. Pag di gumagana, twenty twenty model na Hyundai, ayun muna. Pressure switch ang ipacheck nyo muna. Okay?